Na ano, sino yung nagsabi, day? Na yung mga O F W walang ano? O F W walang ambag sa Pilipinas? Yung Pilipi yung mga O F W yung number one na ano, na export sa Pilipinas, bansang Pilipinas. Tapos yung mga O F W, sila pa yung The Philippines is one of the largest recipients of remittances, money sent home from by overseas Filipinos help power domestic consumption and drive economic growth. So, ang number one na nagbibigay ng pera sa Pilipinas ay yung mga O F W. Ayun oh. Ngayon ko lang nalaman ito nung uh, dineclare na mag-zero remittance yung mga O F W na mag uh, papadala doon sa Pilipinas. Zero remittance. Ngayon ko lang nalaman na yung number one pala na nagbibigay ng pera sa Pilipinas ay yung mga O F W. Ang tagal ko nang naging O F W pero ngayon ko lang ito nalaman kung hindi pa nag-declare from uh, March twenty-eight na mag-zero remittance tayo dito. The Philippines is one of the largest recipients of remittances. See? Ang mga O F W pala yung uh, number one na nagbibigay uh, ng uh, sources sa Pilipinas ng pera, yung nag-bibigay ng pera sa Pilipinas. Ito, in one year lang, oh, in one year. Ang cash remittance ng uh, Philippines ay tumaas kumpara doon sa nung nakaraang uh, nung nakaraang uh, year twenty twenty-three. Ngayon, yung yung ano nila tumaas ng two point eight one billion dollar. Dollar yun ah, yung ano. Kasi dati, sabi ko nung hindi pa ako O F W, kahit na nung uh, O F W na ako, ngayon ko lang din nalaman ito, nagsusurvey ako, nagre-research ako. Ngayon ko lang din nalaman na yung number one sources pala ng Pilipinas ay yung O F W. So, ano na kaya ngayon kung uh, hindi magpadala, mag-zero remittance? Wala na, uh, bagsak na yung ekonomiya ng ating bansa, ng Pilipinas. One week lang, one week na mag-zero remittance. Aabangan natin kung ano pa yung uh, susunod. Kasi, di ba, uh, yung kapwa mo Pilipino, ibibigay mo sa ibang bansa. Saan yun?
Lahat ng mga O F W, kaya pala, kaya pala, ah, kaya pala dati nung naka-experience ako na umuwi nung pandemic, ang mga O F W ay espesyal talaga. Ang ganda, ang ganda ng ano ni Tatay Digong sa mga O F W. Saludo ako dyan, Tatay Digong. Ang laki ng ano ng naiambag ng ng Pilipinas, uh, ng mga O F W sa Pilipinas. Ang export, number one export. Kasi dati nung uh, hindi pa ako O F W, lagi kong tinatanong sa sarili ko na um, sino ang nagpapasweldo sa mga uh, tao, sa mga nag, naka, sa presidente, sino ay yung nakaupo doon sa gobyerno natin. Kaya ngayon nalaman ko na yung mga O F W ay isang malaking ambag sa ating bansa. Kung walang O F W, walang pera yung Pilipinas. Kaya maganda to ang uh, naisip ng ating kapwa mga O F W na pauwiin. Kasi kapwa Pilipino ibibigay sa uh, ibang bansa. Hindi pwede. Ayan o, O F W remittances in the Philippines hit record thirty-eight point three four billion U S dollar. U S dollar yun ha. So, sobrang laki na nun. How much more kaya kung in one week lang itatry ng mga O F W. Dahil O F W ang number one na nagbibigay ng uh, malaking ambag. Number one uh, sources ng Pilipinas ay yung mga O F W. One week lang na hindi mag, uh, mag, uh, mag zero remittance tayo, mga O F W. Kasi nga ganyan, uh, uh, kinuha ng ating uh, ng presidente, present president natin, ang ginawa niya sa ating uh, former president uh, Roa Duterte, Rodrigo Tatay Digong. Ginawa niyang uh, dalhin doon sa ibang bansa. Saan ka? 'Di ba? Kapwa Pilipino, kapwa Pilipino, isang taong uh, mayroong malaking uh, kabutihang puso na ginawa sa bansa natin, sa Pilipinas. Pagkatapos ng lahat-lahat ng nagawa, pagkatapos eh ganun-ganun na lang yung gagawin.
Rodrigo Roa Duterte.
'Di ba? Napaka napakahirap. Kaya pala Tatay Digong, Saludo ako sa iyo, Tatay Digong. Ikaw talaga yung hero kasi malaking ambag yung ginawa mo sa Pilipinas. Siguro hindi, kasi sa tingin ko hindi ka kurap, Tatay Digong. Lahat uh, nasa puso mo, nasa isip. At uh, nasa puso mo talaga ang pagtulong sa mga sambayanang Pilipino, Tatay Digong. Ikaw yung presidente na naging uh, na namulatan ko na uh, isang strong and uh, matalinong uh, pangulo ng ating bansa, bansang Pilipinas. Kaya ganun-ganun na lang uh, kadali na gawin nila sa iyo yan. Ang paghihirap mo, oo, nabigyan mo ng mga words ang ibang mga ibang mga uh, mamamayan doon sa Pilipinas. Siguro yan ang ano na. Pero mga drug addict naman yun. May mga kasalanan naman sa ating bansa. Yung inaalis mo lang kung ano yung mga sagabal sa ating bansa. Inaalis mo lang yung mga tinutuwid ba? Tinutuwid mo ang mga uh, masasamang gawain dahil gusto mong maipapabuti yung bansa natin, Tatay Digong. Kaya dapat ay doon ka sa bansa kung saan ka naroroon, uh, kung saan ka ipinanganak, doon sa bayan natin, sa bayang isinilangan natin, ba, uh, bansang Pilipinas. Kaya kung uh, isa rin yung uh, kinakatakot ko bilang isang O F W na baka magiging isa kang uh, kagaya doon dati noong nineteen seventy-two, yung sa kay Ninoy Aquino, Ninoy Aquino Senior, na yung ginawa sa kanya, yung tinraidor siya ng uh, parang tinawo niya rin ata yon, yung trinaidor siya na paglapag niya doon sa airport ay yun, nakahandusay na siya. Diba? I, yan din. Mahirap din pag ganun na dalhin ka doon sa Pilipinas, baka tatraidorin ka rin. Sana ay wag naman ganun. Nabuhay ka po, Tatay Digong.
Mahalin natin ang Pilipinas. Mahalin natin ang Pilipinas. Mahalin natin ang Pilipinas. Ikintal mo.